M Ready, serbisyong totoo ng GMA News.
Happy New Year, mga kapuso! Malamig na umaga po ang sumalubong sa atin sa unang araw ng 2014. At sa Metro Manila, naitala ang pinakamalamig na temperatura ngayong panahon ng amihan na umabot ng 19.2 degrees Celsius. Habang sa Baguio City, pumalo naman sa malamig na 11.8 degrees Celsius ang temperatura kanina pong umaga. At huwag na magtaka kung magiging mas malamig pa sa mga susunod na linggo, mga kapuso, dahil kasabay po yan ng paglakas ng hanging amihan, mas mababa pang temperatura ang dapat nating asahan. Samantala, hindi kalakasan ng mga pag-ulan na inaasahan naman sa malaking bahagi ng bansa bukas. Bagamat may isang trough ng low pressure area dito sa bahagi ng Mindanao na posibleng magdala ng mahina hanggang minsang katamtamang ulan dyan po sa buong Visayas at sa mga rehiyon ng Caraga, Northern Mindanao hanggang dyan sa Zamboanga Peninsula. At dahil sa malakas na amihan, patuloy na nakataas ang gale warning ng PAGASA dyan sa eastern seaboards of Southern Luzon at sa Visayas. Maayos ang panahon naman ang maranasan sa Luzon bukas, base naman sa datos ng Weather Central, pero ang Bicol Region magiging mas maulap. Mababa rin ang tsansa ng pagulan dito sa Metro Manila bukas, halos 10% lamang. At mga kapuso, yung ating init factor, 30 degrees Celsius, so bahagyang hindi po magiging maalinsangan. Ang Visayas magiging maulap sa malaking bahagi, lalong-lalo na dito sa silangang bahagi, at may tsansang makaranas po yan ng hanggang katamtamang pagulan. Habang may mahihinang pagulan at posibilidad ng thunderstorm sa malaking bahagi ng Mindanao bukas. At yan ang ating ulat panahon. Ako po si Nathaniel Cruz para sa I Am Ready, serbisyong totoo ng GMA News.